Mga kalapatids, welcome back. For today's video, may bumisita sa atin. Ayan. <laughs> Sir, ano po yung pangalan nyo? Tiga saan kayo?
Christian, taga ano po, taga Umingan.
Tiga Umingan.
Oo.
Ayun, si Sir. <laughs> Tuloy may dala siyang mga ibon niya. Itotoast dito. Ayun. Saan na po kayo?
Second lap na namin, ano pa rin, Rizal.
Ah, Rizal, second lap. Ayos ah. Yun mga kalapatids, oh. Yan ang sakay ni Sir. Sarap mag-toast pagka ganito. <laughs> Ayos. Yun mga kalapatids. Tapos may titingnan din kasi Sir. Eh, pag nakusunadahan, di baka sakali mga kalapatids. Yun. Kaya, Sir, ilan po ibon niyo na to?
Lima, sir.
Lima.
Dalawang club yan eh.
Ay, ganun. Dalawang club. Apo.
Yung isa, first pa lang Sabado.
First lap.
Oh, first lap.
Ayos pala, sakto pala sir, ano? Kaya pala itinapat mo.
Pero ano naman, binigla ko yung sinabi ko na sa first lap ng Antipolo.
Sayang kung bukas sana kung ano, pwede ko sanang ipatoast na rin yung pag-uwi mong gano'n ah. <laughs> Sa Rosario, ano, tanghali, alanganin sir, kaya mo na.
Oo. Oo.
Saka pahinga na, final na namin eh.
Oo, ayun na.
Opo, pahinga na talaga pagka gano'n eh. Kaya yun, kaya mo na muna rito rumuting. Ayan mga kalapatids. Sabay toast si sir ng second lap saka first lap nila. Alright mga kalapatids. At bidahan muna kami. <laughs> Yun mga kalapatids, habang nagmimerienda kami, pakakawala ni sir. Sige po.
Ay, ano ba ba?
<laughs> Natakot na. <laughs>
Ay, ano ba? Na takot yung isa oh. Uy, lumabas na.
Nakakila na. Yun. <laughs>
Ito, dadako pa. Dadako.
Balak-balak pa daw po, no? <laughs> Ayos. Bigla ang pala tong ibon na to. Tibay. <laughs> Nawala na. Tanaw ang mga ibon natin, mga kalapatids. Oh. Yun mga kalapatids, oh. Hinawakan ni Sir si Taiwan Junior saka si Lulu. Ayan. Yan yung mga pinagmula natin, sir, si Taiwan Junior ng mga champion natin. Ayan po. Ano sir masasabi mo sa katawan?
Grabe. <laughs> Parang lumilipad.
<laughs> Parang lumilipad. Tagal na stock niya. No?
Parang ano lang eh, no?
<laughs> Yan mga kalapatids, hindi...
Ang gaan.
Wala pong ganyan na ibon sa inyo na katawan.
Wala.
<laughs> Yun yung kaibahan siguro. Yun mga kalapatids, bali, <laughs> dalawa na pili ni sir. Ayan, sir, itaas mo nga po. Yun. Yun, sir, sana maganda maging resulta sa iyo ng mga yan.
Oh, sana hindi na gumulong.
<laughs> Alright.
<laughs>
<laughs> Hindi po, basta yun, samahan natin ang sistema. Saka po yung napagbidahan natin. Yun, tagal ng bidahan namin ni Sir at napakasarap magbidahan tungkol sa Pigeon Talk. Ayan. Sana sir, may napulot ka sa ating unting ano.
Marami sir.
<laughs>
<laughs> Maraming maling.
Sistema.
Pagka sir may tanong ka, i-chat mo lang ako. Yan natin yan. Ayusin natin para po ano. Ayos sir, thank you. Thank you ulit sa tiwala. <laughs> Ayos. Mga kalapatids. Yan, tinitingnan ni sir yung bagong ano natin. <laughs> Yung gift sa atin. Alright.
Sana meron din ganyan.
<laughs> Ayos. Kayang-kaya mo yan, sir. <laughs> Sipag ka sa toast talagang ngayon.
Ayan.
Kayang-kaya yan. Yun mga kalapatids. At naghahanda na rin kasi si sir. Medyo para hindi siya abutan ng sobrang tanghali. Yun sir. Ingat, ingat. <laughs> Yun. Mga kalapatids. Sir, thank you, thank you. Yun. Diyan na ni sir ilalagay. Ang bagoy gulong. <laughs> Sir, walang ano, walang
Malubak kanina. <laughs>
<laughs> Yun Mio sa ano, sarap mag-drive, mga long driving, ano.
Oh, sir.
<laughs>
Hindi pa nakakangalay.
Hindi pa nakakangalay, ano.
Ito, sobra. Nakakangalay.
Yun mga kalapatids, okay na. <laughs> Yan. Nagre-ready na si sir. Yun. Sir, ingat po kayo.
So yun doon, sir.
Ha?
Dito din yung nyo, sir.
Oh, diyan din. Doon din labas nyo, tapos doon ano nyo.
Ah, sige.
Ay, saan ba kayo dumaan nga pala kanina?
Doon din sa highway.
Ayun, sir. Uwi na mga kalapatid. Sir, ingat po.